Kasabay pa rin sa pagdiriwang ng Rabies Awareness Month dito sa lungsod ng San Jose del Monte, piniling ilunsad ng Department of Health Region three ang Rabies Summit kasama ang mga miyembro ng four Ps, mga barangay health workers at para-veterinary workers nitong Miyerkules, March twenty, twenty twenty-four.
Dito namin ginanap ang uh, Rabies Awareness Month dahil uh, madami ang populasyon ng San Jose del Monte, so mas marami ang uh, mas malaki ang chance na uh, mas marami yung makagat.
Sa programa, tinalakay ang epekto ng rabies virus sa mga alagang hayop maging sa mga tao at kung paano ito maiiwasan.
Natin, ang goal po natin now, together with the Department of Health and also the, the World Health Organization, we should have zero deaths by twenty thirty.
Para sa animal rabies, ipinahayag ng City Veterinary Office ang kahandaan ng lungsod at ng bawat barangay.
Sa kasalukuyan, we have uh, a total of eighty paravets sa buong lungsod. Sila po yung in charge, no, sa bawat barangay. Kumbaga, sila yung mata at tenga natin sa bawat barangay pagdating sa rabies eradication and control.
Ng ceremonial rabies pre-exposure prophylaxis vaccination para sa mga para-veterinary workers bilang proteksyon sa kanilang pagbabakuna sa mga alagang hayop.
Para sa safety rin. Kaya ginawa ko to kasi one time nakaranas na talaga ako ng ano eh, ng muntik na ako makagat ng aso.
Ayon sa Service Delivery Expansion Plan twenty twenty-four ng D O H, mayroon dapat isang Animal Bite Treatment Center kada isandaang libong populasyon sa isang lugar.
Sa ngayon, uh, meron tayong dalawang animal bite uh, facility dito. And then, uh, as part dito sa region, meron uh, kailangan na recommendation na Service Delivery Expansion Plan. So nakikipag-coordinate kami sa San Jose del Monte para madagdagan pa na at least three pa na animal bite facilities.
Nasa proseso na ang accreditation ng isang karagdagang Animal Bite Treatment Center sa lungsod.
Sa preparations, um, okay naman na kami sa paperwork, sa facility. Nakapag-submit na kami ng letter sa province para sa technical assistance. So waiting na lang kami na bumaba sila para i-check yung facility, pati yung mga policies na na-prepare namin.
Isinagawa na rin sa parehong araw ang initial inspection at technical assistance sa nasabing pasilidad bilang paghahanda sa on-site accreditation. Itong converted Animal Bite Treatment Center na ito dito sa Barangay Francisco, Mulawin ay isa lang sa apat na target ng City Health Office upang maging karagdagang pasilidad upang matugunan ang pangangailangan ng lungsod sa pagsugpo sa sakit na rabies. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.